Nauubos na ang oras natin sa mga walang kwentang bagay. Paano kita mamahalin kung inaaway mo ako? Isipin lagi mo kukontrahin. Tampo ako at kung paulit ka na lang tampo, kahit na anong isipin lagi natin sa mga walang kwentang bagay. Paano kita mamahalin kung inaaway mo ako? At kung paulit-ulit ka na lang sa akin magtatampo, ulit-ulit ka na lang sa akin magtatampo, kahit na ano.
Hoy! Pupoging pas mo yan ah.
Ba't ang pandak ko naman dyan?
Dapat yung camera nasa baba.
Tabi ka dito. Tingnan natin kung...
Tignan natin si Madam.
Ang dami parang midgets. <laughs> Ikaw na yung hindi, oh, siya naman lumapit ka.
Hindi, malapit kasi siya sa camera eh.
Ano po ako? Ako sa gitna.
Tayong malapit.
Oo.
Oh, yan.
Itayo ka na rin. Para pantay.
Ayan, so nagsaset up na po kami ng green screen kasi pupunta po kami sa nature.
Kailangan
Doon kami mag-aaway.
Doon kami mag-aaway, ha? Yung hindi, yung todo gano'n na eh, yung nasa likod natin, hindi nakikibagay. Wala lang eh. <laughs> Parang hindi nakikisama. Sarap makasama. <laughs>